Hey guys, kakalalabas lang natin sa office at pupunta tayo sa R7 sa bilihan ng mga pasalubong at alam niyo na, ay sorry, madilim, nasa tunnel tayo. Alam niyo na, ano tawag dito? <laughs> Ayuda Day. Napadaan tayo dito, may UK. One piece for 40, 3 piece 100. Ay, ganda ng shorts. Oh, ang daming choices. Oh, may mga bra bago. 50 NT. Oh, 10块. Sana may brief black si Papa. Ah, niyo? Ay, sorry.
Samahan daw siya.
Wala. Ang dami pa nga pantulog. Oh. Dami.
Bilin tayo. Bilin tayo.
Guys, ang ganda ng mga pantulog, oh, partner. Parang yung sa Pinas lang to na tela eh. Only 100. Ganda ng green. Oh, jogging pants ang kasama, partner. Walang brief para kay Papa. Bra na lang bilhin natin. <laughs> 50 lang. Uy, 130, tatlo. O, saan ka pa? Walang sinabi si Wakol sa design na to. Wakol! O, diba? Naka 130 na tayo. Tatlo. 老板娘，我要这个。等一下哦。等一下哦。Tapos tingin tayo ng mga shorts, guys. Uy, sexy. Sana all sexy. Oh, di ba not bad? Ang cute. Ito mga sando. Parang bago siya pero hindi siguro. Ito masarap to pantulog eh. Yung ganitong fish tela.
Bili sana akong bike eh, pero naisip ko, wag na lang. Pangit.
Oh, mayroon siyang ano guys. 230 lang. Bathrobe.
Babae, Joan.
Ito mga sexy pantulog. Pang pak, pang honeymoon.
Pipili ka dyan. Pang babae, Jo.
Hiker.
Manipis, pang babae.
Ang cute nitong skirt na to.
Pili ka.
50.
Sige.
Ah.
Sige nga. Ha? Bahala ka. Sabihan na kita.
Uy, ang ganda nito. Pink.
Hindi, pinagod kita.
Ayan siya guys. Oh.
Lakad tayo.
So, ayan guys. Trip ko to. Kaso medium lang. Alam naman sexy tayo. <laughs> Underwear. Wala siya panlalaki. Brief yung kailangan ko kay Papa. Ah, guys, ang pinabibigay. <laughs> Binahanap ko brief ni Papa. Ang nabili ko yung bra. <laughs> Sobrang mura kasi nakakatuwa, di ba? Hindi yun ano ah, hindi yun UK. Bago po yung bra. Yung ibang mga damit lang, yun lang yung UK. Try na din natin pumunta dito sa R7. Ay, nako, Diyos ko Lord. Sarado kasi guys dun sa RJ. Hindi ko na na-vlog. Malobat, palobat na ako. Grabe, may abandoned din na building dito guys. So, kita niyo yung cactus mula baba oh. Hanggang dun sa ibabaw. So yan guys. Diyan natin nakita yung ukay oh, UK. Sa tabi ng post office. Diba? Ang dami nag-UK. Tapos balik tayo doon. Bukas ang generator 7-Eleven. Wala palang kuryente. Pwede kaya dito? Wala. Ate, kuna mai ma? Oh. 没电哦。Oh my God. Wow. Wansang 8 Hanggang 8 o'clock pa daw guys. Walang kuryente. Hindi tayo makakapag ano. Guys, madilim sa 7-Eleven dito. Nakakaloka. Paano yan? Paano tayo kakain? Gutom na gutom pa naman ako. 小姐没办法用微波炉吗？
不行哎，no power。
我肚子饿了。 <laughs> Guys, hindi din tayo makakain. Walang microwave. Ha? Paano yan? Ang lungkot. God, sarado din guys. Pati yung isa doon. Sarado. Kita nyo? Oh, close. Yung isa doon, oh, sarado din. R7, sarado din. Hindi tayo makapagpadala nito. Pag sa EEC ako, ano pa siya, Monday pa makukuha, no, sarado. Kasi walang kuryente. Ayun, nagbabarbecue na lang sila. Wala rin mapagbilhan ng makainan, mga sarado. Ano ba to? Swerte naman ng labas natin. Pwede bang manghingi na lang dito sa nag-iihaw na to? <laughs> Kaloka. Ayun, may nagtitinda si Kuya, baboy. Wow! Alas 8 pa daw ang kuryente mag-resume dito, guys. To our dearest customers, mabuhay. We would like to inform you that tomorrow, March 9, store open hour at 5 p.m. to 10 p.m. Due to the electric shutdown, we're assuring the normal operation hour in the following days. Oh no! Ang sad. Oh, madilim din. Tignan nyo. Hindi na rin din tayo papasok. I'm sure sasabihin, wala rin silang microwave. Saan na tayo bibili dito? Uy, may isda! Oh my God, galunggong. Uy, may ano. Ang tawag dito? Crab. Hihi. Ito na lang ulamin natin. Uy, paa ng manok. Oh, gusto yan ni Papa. Bilan ko na lang siya. 老板没有其他的鱼吗？
没有。
Oh. Paa na lang. 这个多少钱？
100。
Lahat walang makainan. Sarado. Ano ba yan? Try natin dito nga sa Thailand. Oh, of course it's closed. Oh, ang dilim. Oh, dito kaya. Dito, Vietnam. Stall. Pagkainan nila, sarado din. O dito, wala, damit. <laughs> Naku, nakakaloka. Wala talaga tayong makainan. So, yun na nga guys. Wala tayong magagawa. Tignan nyo, pati yung mga paralisado ang kanilang washing, ano oh, laundry shop. Nakauwi na tayo at syempre wala silang kuryente, wala tayong masyado, di natin nagawa yung ating misyon. Kaya ito, pakita ko sa inyo yung ating nabili. Tara! O, diba? Pang 2024 lucky colors yan. Green and purple. Huwag nyo na tignan kung anong size ha. <laughs> O, diba? Hindi po yan UK ha. Bago yan guys. 3 for 130 lang. First time ko makabili ng sobrang ganitong murang bra. Diba? Saya. <laughs> Ito ang cute ng design, oh. Guys, dito na natin tatapusin ang ating vlog at ako ay maglalaga pa nitong mga favorite ni Papa na paa at akin pa itong ipipedicure kasi tingnan nyo guys, hindi pa yan nagpa-pedicure. Diba? <laughs> Paborito niya yan. Ako ayoko to eh. Pero trivia, sabi ng mga Chinese guys, yung skin niyan, chicken skin, yung sa yan paa na yan, marami daw yung collagen. O, diba? Girls, alam niyo na. Kaya nakikita niyo pag sa night market, maraming nagtitinda ng skin or yung paa ng manok, yung boneless na paa ng manok doon.